Gandang hapon mga lodi. Kahit masakit ang mata natin, natapos din natin sa mga retoking yero. Mga lumang yero, lumang trapal. Tapos ginawan pa natin ng brace dito para pantay. Yan. Mga retoke-retoke lang din ang gamit natin, mga tubo tsaka yero. So, tsaka trapal. Ayan na siya oh. Hmm. Trapal. Konting touch up na lang bukas. Lagyan natin ng mga brace dito ng ganito. Kahoy para pantay talaga ang tubig. Yan na siya. Medyo mataas siya. Kung uulan, mababasa siya doon. Pero okay lang yan. Yan. Yun lang. Bukas, pintuan doon sa harap. Tapos kainan. Yung kainan niya. Gagawa natin ng paraan kung paano yung kainan. Tapos, tapos na. Ililipat na siya. Hindi ko siya nailipat ngayon dahil kahapon na ito ng hapon na semento. Baka basa-basa parang konti sa loob, baka mabis, mabiak, sayang naman. Hmm. Linis na lang bukas. Linis, tapos kainan, tapos pintuan dito. Tapos tapos na. Yun ang mga gamit natin ng mga retaso na trapal na gamit pa, yung mga, mga butas. Pinagdoble-doble na natin para hindi tumulo. Yun lang, salamat.